Eh, nandoon po ako sa gawain ng Panginoon at nahihiya po ako kasi ang dami ko pong barkada na nakatingin sa akin. Sabi po nila, ba't ka nandiyan dyan? Anong ginagawa mo dyan? Sabi po sa akin ganun. Eh syempre po, bilang lalaki, ako lang po yung isang lalaki doon, yung kasama ko pong mga nagagandahang manang, <laughs> yung mga edad na. At sabi ko, ma, hindi na ako dadalo kasi ako lang pala yung lalaki dyan. Nakakahiya.
Mm.
Parang nakaramdam po ako ng hiya na ayoko na pong dumalo.
Mm.
So sa pilit ng aking ina, pilit niya po akong inaakay. Hanggang sa nagtuloy-tuloy po siya, dumalo po ako ng gawain. Hanggang yung tumuloy-tuloy po ng gawain pagdalo ko, parang uminit po yung aking pakiramdam na parang ang sarap na palang dumalo ng gawain.
Mm.
Nung nara- naranasan ko po yung uh, presensya ng Diyos, nung nagtuloy-tuloy po yung gawain, alam niyo po, ako na po yung nag-aakay sa aking ina na, Ma, alis na tayo.
Mm. Praise the Lord.
Ang aga po talaga sa gawain, wala pa pong gawain.
Mm.
Ang oras po nun, alas sais ng hapon. Alas singko pa lang po, gusto ko na sa gawain na kami. Ganun po yung eagerness sa akin ng Panginoon nung nakilala ko ang Panginoon. At bukod po doon, nagkaroon din po ako ng inspirasyon doon sa gawain na yon. Kaya lalo po akong ginanahan.
Mm. Inspirasyon.
<laughs> Opo, na doon sa isang babae na choir dati sa lugar ng Baseco. At medyo na-inlove po ako doon sa, ba- sa babaeng mga awit. Ay, attender pa lang po ako, hindi pa po ako mga awit.
Oo.
At sabi ko, mukhang may magandang choir dito, kaya nadala ko palagi. <laughs> Parang doon po yung na-focus yung isip ko doon sa, opo, doon po na-focus yung isip ko doon sa babae.
Oo. Oo, ginagamit din yun eh. <laughs>
At parang nas, ginanahan po akong dumalo. Halos ako na po yung nag-aakay sa mga magulang ko na, ma, alis na tayo.
Mm.
Sabi ng mama ko, maaga pa. Alis na po tayo para maaga tayo sa gawain.
Mm.
Kaya nga nangyari po nun, kami lagi nauuna sa gawain. At biyaya po ng Diyos hanggang nagtuloy-tuloy po siya, nagtuloy-tuloy po yun. At dumating po yung time na sabi sa akin ng isang music ministry namin dun sa lugar ng Baseco na Sister Lloyda, sabi niya sa akin, mag-choir ka na kasi walang lalaki. Kasi po sa lahat ng gawain po ata, mas lamang po yung babae kaysa lalaki.
Oo. Okay.
So sinabi nila, mag-choir ka na. Ako naman po ay todo tanggi pa rin. Sabi ko, ayoko, hindi ako marunong yan, hindi ako sanay dyan.
Mm.
Sabi ko pong ganun. Eh di nung pinipilit po nila ako hanggang sa nagkaroon na po kami ng pag-iensayo at nagtuloy-tuloy po yun hanggang sa naging choir na po ako. Alam niyo po, tumayo po ako sa gawain ng Panginoon. Naka-short lang po ako at nakatsinelas.
Mm.
Unang salang ko po sa gawain ng Diyos.
Mm.
Wala po akong kasuotan, wala po akong kagamit-gamit talaga.
Mm.
Ni sapatos, ni pantalon po wala.
Mm.
Naka-short lang po ako, nakatsinelas. At sabi nga po ng aming manunugtog na si Brother Luther, nung nabubuhay pa, doon ka muna sa likod kasi hindi ka nakapantalon, bawal.
Mm.
Pero tumayo po ako, doon po ako sa likod.
Mm.
Hanggang sa ginawa ko po, hanggang nag-init ang eagerness yung aking paglilingkod sa Panginoon, hanggang nanghiram na po ako ng pantalon sa aking magulang.
Mm. Amen.
Yung pantalon po ng papa ko, ginagamit ko po yun para maka-attend ng gawain.
Mm. Amen.
Para lang po makatayo ako doon sa gawain ng Diyos. At yun po, nagtuloy-tuloy po yun hanggang sa, alam niyo po, napakasarap sa gawain ng Panginoon kasi unti-unti ka pong binibihisan ni Yahweh El Shaddai.
Amen. Hallelujah.
Kaya sabi ko, Lord, thank you Lord kasi nakilala kita at nakapaglilingkod ako. Alam niyo po, hanggang sa dumating po yung araw na yun, nagtuloy-tuloy po siya. Sa totoo lang po, hindi ko po kaya yung ginagawa ko ngayon. Sa totoo lang po, hindi ko po ito kaya.
Mm.
Mahiyain po ako, ni, mag, ni manalangin, hindi po ako marunong.
Mm. Mm.
Pero biyaya po ng Diyos, hanggang nagtuloy-tuloy po ito, nagbubunga, nagle-level up, parang ganun po yung nangyayari.
Amen.
Kaya sabi ko, Lord, thank you Lord kasi nakilala kita, tumugon ako sa panawagan mo. Hanggang sa natuto na po ako mag-lead, mag-worship lead, mag-M C.
Amen.
Kahit saan na po ako ilagay ngayon, kahit saan po akong gawain, sasabak po tayo para kay Yahweh El Shaddai.
Mm. Amen.
Kaya <laughs> Lord, thank you Lord sa pagpapala, sa biyaya, at doon pa po sa mga pagkakataon na nagkasakit po kasi ako noong nakaraang taon lang, na grabe po yung sakit na yun, at yung pong sakit na yun, halos hindi po ako makatayo.
Glory to God. Mm. Mm.
Nasa bahay lang po ako, nasa kwarto lang po ako. Inaabutan lang ako ng pagkain, ginigising lang ako para kumain.
Mm.
At talagang ano po, nag-pray ako kay Lord kasi po dumating po yung time na yun bago po ako nagkasakit, nagkaroon po ako ng magandang trabaho. Ang trabaho ko po nung construction, bale talagang kalakasan ko po noon at masigasig po ako sa trabaho dahil gusto ko po talagang kumita ng malaki.
Mm. Mm.
<laughs> Yung isip ko naman po, nabaling naman po doon sa biyaya, sa pera, sa madaling salita.
Mm.
So ginagawa ko po kahit Sabado o Linggo, pinapasukan ko po siya.
Mm.
Kinukumpleto ko yung seven days na sinasabi nila. Kasi pag nakumpleto mo yung pitong araw, malaki yung sweldo mo.
Mm.
Kaya ginagawa ko po, hindi ko na nga po inaatinan yung gawain, pati yung mga misa sa paglinggo.
Mm.
Kasi po, ang isip ko, magtatrabaho na lang ako para kumpleto yung linggo ko.
Mm.
Malaki yung sasahurin ko pagdating ng sahod. Hanggang sa ginawa ko po yun, hanggang dumating po yung time na nagkasakit po ako, bumagsak yung aking katawan. At doon ko na-realize na parang may pinapaalam ang Panginoon, may pinapaalala.
Oo. Amen.
Sabi ng Diyos, mukhang sumusobra ka na.
Mm.
Tapos na-realize ko po na may mali sa aking ginagawa. Kasi puro po ako trabaho eh.
Mm.
Na-focus po yung aking isip at puso sa trabaho na magtatrabaho na lang ako para marami, marami akong pera.
Mm.
<laughs> Ganun po kasi yung uh, isip ko po noon.
Mm.
At hanggang sa nagkasakit po ako, nawalan po ako ng trabaho. And then sabi ko, Lord, alam ko Lord, may plano ka, may gagawin ka kung ba't nangyayari to.
Mm.
Lahat naman may dahilan kung ba't mo pinapahintulot. Kaya nagpapasalamat po ako sa Diyos, todo po ako panalangin. Hanggang sa dinadalaw po ako ng mga ka-prayer partner doon sa bahay, pinapanalangin nila ako. Na iniyak ko po sa Diyos talaga na, Lord, pagalingin mo ko Lord, babalik ako sa inyong banal na gawain, aawit ako muli. Kaya simula po gumaling po ako nakaraang taon hanggang sa lumakas na po yung katawan ko. Kaya sabi ko nga, babalik ako Lord. Alam niyo po, itong nakaraang twenty twenty-three lang, nung buong taon na yan, Wala po akong trabaho, nag full time po ako sa gawain ng Panginoon. Itong twenty twenty-three, mula January hanggang December, hanggang ngayon po, biyaya po ng Diyos. Wala po akong trabaho pero full time naman po ako sa gawain ng Panginoon. Kaya kapasalamat pa rin po ako sa Panginoon, bagamat nagkukulang, pero ang, ang Diyos talaga ay nagpo-provide po talaga. Kaya salamat sa Diyos, salamat po kay Yahweh El Shaddai. Yun lamang po, magandang umaga po sa inyong lahat.